Oo. Mga may balabalahibo.
Hindi masakit magat.
Iisa.
Isa nga. Marami sana, no? Sabog na, eh. May tubig eh, kaya... May mutya, no?
Mutya. Wala man lang kamag-anak.
<laughs> Wala kahit katipan na eh.
Ay, ay kuya oh. Yun oh, kuya. Ari oh.
Yeah. Wala, oh. Okay.
Ang bang eh.
Bangi. Ayos niya ba eh. Makapagpayos yan ng ano, makahuli ng siya.
Sa palos.
Ay, panap na yun, oh.
Kinakain po ito oh. Ay, ito dami oh. Ari kuya oh. Sarap nito.
Okay. Ano yan?
Uod po. Piniprito. Ngayon kuya pa oh. Ang dami oh.
Dami yan, oh. Pagkakikik pa rin.
Ari ko. Marami pa pala kuya ah.
Oh.
Ah, dami.
Pa, oh. Ay.
Sausaw sa suka. Lahi ito.
Isa lahi ba yan?
Oo.
Lahi pa yan.
Buok. Ah, ang bilis parang sumuot. Ah, sumuot na agad oh. Ang bilis. Ah, suot na agad oh.
Pamain sa palos ah.
Ipapain sa palusudoy. Pero sarap perito si Tutoy, perito.
Nakatingin ka na ng ganap.
Oo. Ito rin yung kuok ah. Matanda na laang. Ang bilis bumaon utoy. Oh.
Loli, ano no.
Sina Kambal nagpapain palos. Pamain na lang ang dalawa. Ilang araw na nagpapain yung dalawa, hindi ata makadali.
Kung tayo si Kuya Pando, ano? Ito ko na Kuya Pando mga lunggaan, ano?
Tukoy na na.
Meron pa ba kayo dito?
Oo nga, eh, ang dami mga kaisan eh. Masarap din po itong prito. Pero ipapain po ni Kambal sa palos. Pagkataba na ito eh.
Baka ito pa.
Meron ito eh. Aba, siya nga ano.
Hindi nagsama-sama, oh.
Yung kiko ito, nakakain din ito ito eh. Kiko. Ito po, nakakain din po ito prito.
Dami nga pala ito. Dami nga pala yun.
Marami ito eh. Pasintabi po sa mga kumakain po. Baka po kayo madwa ay. Ano ito eh? Ang laki.
Matanda na, ano?
Oo.
Kaya kulay itim na.
Itim na.
Magaling yung puti-puti, ano?
Oo, yung talagang ano. Yun ito, laki oh.
Taba ng lupa.
Taba ano. Ah, laki ito eh.
Ang dami nilang panganain.
Tsaka ito, kiko ito, kiko oh. Ito, nasa yung kiko. Oh, ang bilis. Yun ito, kiko, kiko oh. Ito, pinipirito rin yun. Parang nakakapangilabot eh, ano po. Ito, kiko.
Ang dami nung sa Tibang, ang dami na nakitang gano'n.
Kiko.
Hindi lang pinapansin.
Taba.
Ang bang ilaangan.
Ito, bulakay.
Amoy itat eh.
Bulakang dayami yan. Ito.
Ito eh. Ang dami eh, Kiko. Ang dami utoy. <laughs> Sarap nitong pirito.
Yung pala, ano, ganun. Sama-sama din sila, ano.
Oo.
Pati pala yung sa lagubang sa mangga, ano, kinakain din.
Kaya kain utoy ah. Siya sa lago bang kalabaw.
Hmm?
Ano utoy, igat? Igat ba, Kuya Erwin?
Oh, ingat. Nawala na.
Wala na. Ang sige.
Hawa kayo.
Aba, nangangagat yun.
Mga kaisa, naghahunting din po tayo ng palaka. Kaya lang umalis po ang palaka. Nung minsan po ipagkadami. Lumaki po ang tubig ay. Nakakuha po si Kuya Erwin lilima. Nawala. Nag-alisan ng mga palaka. Nawala ang palaka ano to eh. Wala man lang ang palaka. Aba. Wala man lang.
Nasira po ang pilapil. Atin pong inaayos-ayos. Yari na po yung ibang pilapil. Inayos po natin. Kakain na po natin ng linggo. Mamimitas po tayo ng talong paaga. Ibibigay po natin mamaya kay Kambal po. Pampain po sa palos. Pare. Ano yung kuya?
Atigas.
Ha? Matigas. May palaka ka na kuya, palaka.
Dali mo na. Ha?
May palaka na.
Ito nga.
Ha?
Nakakaunti pa.
1, 2, 3, 4, 5.
Oo.
Limang palaka. Ano ito yung igat?
Walang palaka din.
Ha?
Igat pa ka. Ang daming igat na dito eh.
Maigat ano?
Dapat pala iilawin sa gabi, ano, pag linaw na, ano.
Okay, ito pala pag tayo pauwi dyan.
Oo. Oh. Naalala mo naman oh.
Ha?
Naalala mo no ito eh.
Oo. May parting malapit ay.
Ah, palaka ba yung kay kuya?
Oo.
Nakahuli na.
Nakaunti pa.
Ganda, ganda rin ba kay Bunso o mas mahirap ito?
Mas madali pa nga ito, mas mahirap yun nandun.
Ah, mas makapal yun.
Yun ay talaga matigas na matigas eh. Yun ay lambot pa eh.
Ah, talagang yun ay bato. Oh.
Ay, yun, malalim na eh.
Oo.
Palubog na pa, oh.
Ha?
Palubog na pa.
Uy. Dami kamandalihan ano. <laughs> Walang ubos. Tatanggal po ng kamandalihan. Bibigay po tayo ng upa. Pag pala nakadalawang ani ay ano to eh. Kaya naman tanggalan. Ah, talong. Igat ba, Kuya Erwin? Siya nga ano. Marami na nga, nagbubutas ng pilapil yan. Paputang yan eh, lambot pala. Bukas na uli, Kuya Erwin, oy. Bukas na uli. Ay, ah. Oh.
Ay, hindi lang ang
Walang Diyo. Mga kaisan, igat oh. Napatay po ni Kuya Erwin. Bukas na uli, utoy.
Kaya kung medyo, tatanong lang. Kung medyo sa ano, lapin.
Sa pilapil daw ano.
Tanggalin mo butas oh.
Nambubutas ano.
Kaya tapos nalabasan ng matubig yan.
Siya nga daw.
Binubutas niyan.
Hindi ko na muna utoy papalat ng tubig ano. Huwag muna.
Ay, oh, hindi na.
Saka mumuturin utoy. Mga tatlong balik o ano.
Oo, Kapag yung tatlong balik yan. Ganyan, tapos gugulungin, tapos pipilitin. Babalik ka, pag nabarahan yung ano, kutsi ay.
Ha?
Pag nabarahan yung kutsi ng ano.
Hindi mo rin ano.
Ah, lambot pa rin yata eh.
Ayos lang. Tigas naman yung ilalim. Ano.
Ang ganda ng pulutan, maandong. Ah, oh, yan, sarap talaga na. Sarap yung pulutan. Wala malaka kabungo-bungo ng palay.
Kay tatay po, nagpapalan. Ay, tatay. Nagpalan na po kanina ayun. Wala na tatay dun.
Yan. Dalawang baitalo ang
Ha? May igat din, ay igat din. Oh. Napatay po ni Kuya Erwin. Malansa. Kailangan pala ay dampa nga din yung mga kainsan. Dampa. Ha eh. Oh. Yung ating mga kaibigan po eh. Naglagay na ng ano sa gubang. Kailangan ay dampa talaga na Kuya Erwin. Ha? Sa susunod meron na yan. Pag-aani.
Papagdaram ba? Hindi na.
Ay.
Ah, ito yarin. Bakit na? Hindi ka ba kakain, Kuya Erwin?
Hindi na makakain sa try.
Nalayuan.
Nalayo daw eh.
Siya nga.
Tayo na.
Imbis na pahinga na yung wala.
Tao to eh. Para niyo muna. Hindi niya kakain.
Hindi kumakain ka din. Sumubuka na natin sarap ng baby eh.
Busog pa ano. O tol, Bombay. Toy. Tol, pamain. Oy. Magpapay ba kayo tol ng palos? Oh, dali ka oh. Tingnan mo. Toy, tingnan mo oy. Oh. Bombay. Nayo, tingnan mo. Ganda pamain. Ipiprito ko sana eh. Ipain mo na lang oh. Tingnan mo. Puok. Aking kinuha.
Ako marami.
Oo. Nasa 30. Tin mo.
Oh, lalaki nga pala oh.
Oh, yan, pamain na ninyo.
Saan daw, tol?
Piprito ko sana eh. Ipain na lang ninyo.
Oo.
Saan daw, tol?
Tara,
Tingnan mo, Bumboy.
Saan ako kay?
Doon sa dayamihan, sabi ko ay pampalos ng dalawa oh.
O, dami yan.
Kaysa maghahanap pa kayo mamaya.
Dami ano. Meron pa dun.
Utoy, anuhin mo doon sa baba, doon sa labak natin, doon sa may layon.
tatry ano?
Oh, try mo lang ba, mali mo may maligaw utoy.
Oo.
Aba.
Diyan tutuhon.
Yan, ari po ang pinatungan natin, oh. Yari na po yung ating mga pinatungan, ari. Nagpatong po tayo ng pilapil. Nag-ayos-ayos po din eh. Gumanda-ganda naman po ang luwang, oh. Nag-ayos-ayos po. Yan. Ayos ah, oh. Puputulin ko po muna, aray. At pipitas po tayo ng talong. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bibiyahe po tayo mamaya madaling araw.